Kung Biyernes namatay ang ating Panginoong HesuKristo sa laman at Sabado pa lang ng gabi ay nabuhay na, paano mo bibilangin ang three days and three nights na siya ay nasa ilalim ng lupa? Yan ay ang ating pag-uusapan sa videong ito. Noong ang ating Panginoong HesuKristo ay nabubuhay pa sa laman dito sa mundo, ay maraming beses niyang ipinaalala sa kanyang mga alagad ang kanyang sasapitin sa kamay ng mga makasalanan. Tulad ng nakasulat sa aklat ni Marcos, Kapitulo nuwebe, bersikulo trenta'y uno hanggang trenta'y dos, sapagkat tinuruan niya ang kanyang mga alagad at sa kanila'y sinabi, ibibigay ang anak ng tao sa mga kamay ng mga tao at siya'y papatayin nila, at pagkapatay sa kanya ay siyang magbabangong muli pagkaraan ng ikatlong araw. Ngunit hindi nila naunawa ang sabing ito at nangatakot silang magsipagtanong sa kanya. Maliwanag ang sinabi ng Panginoong HesuKristo na ang anak ng tao ay mabubuhay pagkatapos ng ikatlong araw matapos na siya ay mamatay. Maging ang nangyari kay Jonas ay ginamit din ng Panginoong HesuKristo upang ihalimbawa ang mangyayari sa kanya. Noong ang mga eskriba at mga Farisiyo ay humihingi ng tanda mula sa kanya, ganito naman ang sinabi ng Panginoong HesuKristo. Nang magkagayoy nagsisagot sa kanya ang ilan sa mga eskriba at mga Farisiyo na nangagsasabi, Guro, ibig naming makakita ng isang tanda sa iyo. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanila, isang lahing masama at mapangalunya ay humahanap ng isang tanda at hindi siya bibigyan ng anumang tanda kundi ng tanda ng propeta Jonas. Sapagkat kung paanong si Jonas ay napasatiyan ng isang balyena na tatlong araw at tatlong gabi, ay gayon din mapapasailalim ng lupa na tatlong araw at tatlong gabi ang anak ng tao. Malinaw ang paliwanag ng Panginoong HesuKristo na kung papaanong si Jonas ay sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan ng balyena, ay gayon din ang anak ng tao sa ilalim ng lupa. May mga nagsasabi ang Panginoong HesuKristo ay namatay ng Biyernes. Meron ding mga nagsasabi na namatay siya ng Huwebes. Meron din Miyerkules. At ito ang matindi. Meron din nagsasabi hindi siya namatay.
Mas madali nating malalaman ang kanyang pagkamatay kung ating maintindihan kung kailan siya nabuhay. Marami ang mga nalito tungkol sa pagkamatay ng Panginoong HesuKristo sapagkat may talata sa Biblia na nagsasabi na ang ating Panginoong HesuKristo ay namatay sa paghahanda ng isang Sabat. Ngunit ang tanong, anong Sabat ito? Ito ba'y annual Sabbath o Sabat na ginagawa every week? Ayon sa John nineteen thirty-one, pinatunayan dito kung anong klaseng Sabat ito. Hindi ito weekly Sabbath, kundi ito ay yearly Sabbath or high Sabbath. Ang mga Hudyo nga, sapagkat nooy paghahanda upang ang mga katawan ay huwag mangatira sa krus sa Sabat, sapagkat dakila ang araw ng Sabat na yaon, ay hiniling nila kay Pilato na mga umog ang kanilang mga binti at upang sila'y mga alis doon. Ayan, ang Sabat bago mamatay ang ating Panginoon ay dakilang Sabat. At kung nais mong malaman kung ano ang mga dakilang Sabat na nakasulat sa Biblia, ay nakasulat ito sa Levitico chapter twenty-three. Basahin niyo mga kaibigan. Ngayon, para madali nating marisolba kung kailan namatay ang Panginoong HesuKristo, ay alamin muna natin kung kailan siya nabuhay. Nang unang umaga nga ng sanglinggo ay naparoong maaga sa libingan si Maria Magdalena, samantalang madilim pa, at nakita ang bato na naalis na sa libingan. Pansinin ang salitang madilim pa. Ibig sabihin, ito ay sakop pa ng Sabado ng gabi sapagkat ang unang araw ng sanglinggo ay linggo. Tinawag itong unang araw ng sanglinggo sapagkat ang time reckoning ng mga Hudyo ay magsisimula sa paglubog ng araw. Nang naparoon si Maria Magdalena ay nakita niya na ang bato ay naalis na mula sa libingan. Ano naman ang kanilang nadatnan noong pasukin nila ang libingan ni Jesus? Ayon sa Mark chapter sixteen, sa verse five, pagkapasok sa libingan ay kanilang nakita ang isang binata na nakaupo sa dakong kanan na nararamtan ng isang damit na maputi, at sila'y nangagitla. At sinabi niya sa kanila, Huwag kayong mangagitla. Hinahanap niyo si Jesus, ang Nazareno, na ipinako sa krus. Siya nagbangon, wala siya rito. Tingnan ninyo ang dakong pinaglagyan nila sa kanya. Ayan, noong pumasok sila si Maria Magdalena doon sa libingan mismo ng Panginoong Hesukristo. Tandaan na ito ay maagang maaga pa at wala na doon ang katawan ng Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, Sabado pa lang ng gabi o Sabado na madilim pa ay nabuhay na ang ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, kung unang araw ng sanglinggo nabuhay ang ating Panginoon at ayon sa mga talatang ating binasa ay madilim pa at maagang maaga pa, wala na doon ang katawan ni Jesus. Paano mo ngayon bibilangin ang three days and three nights kung Biyernes siya ng hapon namatay? Kinakailangang matupad ang propesiyang ito sapagkat kung ito ay hindi matupad, lalabas na sinungaling ang Panginoong Hesukristo. Subalit kailanman ang Panginoong Hesukristo ay hindi magsisinungaling. Kung sasabihin niya, talagang ito ay matutupad. Ang Panginoong Hesukristo mismo ang nagpatunay na kailangang matupad ito, gaya ng nakasulat sa Lucas twenty-four forty-four. At sinabi niya sa kanila, "Ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nangasusulat tungkol sa akin sa kautosan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit." Ayan, ang Panginoong Hesukristo mismo ang nagsabi na kailangan ang lahat ng mga nasusulat tungkol sa Kanya ay kailangang mangatupad ito. Kaya pag sinabi niyang three days and three nights, ito ay mangyari. Dapat walang labis, walang kulang. Umpisahan natin ang pagbibilang, mga kaibigan, upang ating malaman kung anong araw namatay ang ating Panginoong Hesukristo. Bago yan, ay alamin muna natin sa Biblia kung ano ang kumukumpleto sa isang buong araw. Genesis chapter one verse five, At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at tinawag niya ang kadiliman na gabi, at nagkahapon at nagkaumaga ang unang araw. Maliwanag sa talatang ito na ang unang araw ay binubuo ng isang kadiliman at isang liwanag. At ayon naman sa Panginoong Hesukristo, twelve hours ang daylight. John eleven nine, Jesus answered, "Are there not twelve hours of daylight?
Anyone who walks in the daytime will not stumble, for they see by this world's light. Sabi ng ating Panginoong HesuKristo, hindi ba labing dalawang oras ang daylight? Ngayon na atin nang nalaman ang bumubuo sa isang araw, ay madali na lang nating mabibilang kung anong araw namatay ang ating Panginoong HesuKristo. At hindi na rin lingid sa ating kaalaman ngayon na ang isang buong araw ay binubuo ng twenty-four hours. Kaya kung ayon sa Panginoong HesuKristo, twelve hours ang daylight para makumpleto ang twenty-four hours, edi meron ding twelve hours ang gabi. Kung Biyernes ng hapon namatay ang ating Panginoong HesuKristo, hindi na natin ito mabibilang ng isang buong daytime. At sa Biyernes ng gabi hanggang sa pagsikat ng araw, yan ay ang first night. At Sabado ng umaga hanggang sa paglubog ng araw, yan ang first day. Subalit, Sabado pa lang ng gabi, nabuhay na ang ating Panginoon. E di lalabas, one day and one night lang ang Panginoon doon sa ilalim ng lupa. Umpisahan natin ang pagbibilang. Ganito ang aming calculation. Hindi ko kayo pinipilit na paniwalaan ito. Marahil ay meron din kayong mga computation tungkol sa bagay na ito. Ang aming paniwala ay Miyerkules ng hapon namatay ang ating Panginoong HesuKristo. Kaya Wednesday night, ito ang unang gabi ng kanyang pagkamatay. At Huwebes ng daytime hanggang sa paglubog ng araw, ito ay one day. At Thursday night mula sa paglubog ng araw hanggang sa pagsikat nito, ito na ang ikalawang gabi. At Biyernes sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ay ito na ang pangalawang araw. At Biyernes ng gabi mula sa paglubog ng araw hanggang sa pagsikat nito, ito na ang pangatlong gabi. At Sabado ng umaga mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, ito na ang ikatlong araw. At sa Sabado ng gabi, hindi na ito magiging kumpletong buong gabi sapagkat nabuhay na nga siya. At ayon sa Biblia, unang araw ng sanglinggo, tandaan po natin na Sabado ng gabi, paglubog ng araw, yan na ang unang araw at dyan sa gabing iyan, nabuhay ang ating Panginoong HesuKristo. Kaya Miyerkules ng hapon, namatay ang ating Panginoon at dito tamang-tama ang three days and three nights.
Alam ko marami sa inyo na ayaw ang paliwanag at calculation na ito. Subalit kung kayo ang tatanungin, paano mo bibilangin ang three days and three nights kung Biyernes ng hapon siya namatay at Sabado pa lang ng gabi nabuhay na siya? Maaaring gamitin lamang ang ating comment section at malugod ko pong babasahin iyan. Magandang araw sa inyo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.